Hello guys, nandito kami sa destination sa birthday yan. Oh, may nakita ko mga bata. Say hello. Yes. Say hello to my vlog. What's your name? What's your name? Ano nga ba sa Arabic? Hello guys. Ito na, pag-ala na naman ang inyong lingkod. Naimbitahan tayo sa birthday yan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So, tara.
Yung inihaw?
Kain tayo guys.
Alam mo po meron yan.
Yan ka dito.
Nahirapan kayo.
Kain ka na, amigo.
Hindi naman kami bisita.
Hi ka muna.
Saan ba? Ah! Nagbablog talaga itong mga... Meron doon, meron doon.
Ako lang yung nag-live.
Oy!
Bigyan mo daw ng soft drinks ang single.
Pagod ako ng kuan, coke lang ng coke.
Wait, mayroon pa
Migo, may kuan doon.
Sarap ah.
May sabaw doon. Ay, kare-kare.
Meron na.
May bagong doon.
Bigyan mo sila.
Ah.
Tapos bigyan mo sila ng ano, isang ganyan na.
Hayaan mo na yan sila, mga matatanda na yan, oy.
Okay na kami.
Kami nang bahala dyan.
Sila nang bahala dyan.
Hoy, malalaki na kayo ha?
May alimasag dito pala, oh.
Sige.
May na yan. Pulutan nyo na lang.
Ang dami guys pagkain. Nag-aalala ako.
Wala man.
Ayun, oh, nandun kay kuan. Kain na pala ako. Gigutom ako ba?
Kain lang kayo ha. Ay.
Kain ka na.
Tapos na.
Tapos ka na?
Ito naman.
Kunti lang.
Diet ka?
Diet man ako lagi. <laughs>
Maalaga.
Wala nag-alaga.
Kaya nga eh.
Kasi nag-alaga.
Guys!
Ito nag-alaga.
Lumpia kayo dyan, oh. Yummy, yummy.
Wala, ang haba ng lumpia nila guys. Parang turon.
Nag-live ka, Chong?
Kaya gabi.
Ah, nag-live ka?
Live ka nga dyan, oh.
Mukha na nga natin yung nakita dun.
Ang ganda ng live ko. <laughs> Ang ingay.
Ay, Facebook live.
Ang dami nanood. Ang dami nanood sa live ko.
May isda ba dito inihaw? Glenn?
Sige, kukuha lang kami.
Kay mahiya ah.
Kung may mga gusto.
Kuko girls lang to. May spaghetti doon, Migo.
Ah.
Dinala na dito lahat.
Ano?
Ay!
Dinala nyo lahat dito.
Dinala na dito lahat.
Sige lang, good.
Oo, parang
May ano pa dito, may kare-kare.
Para may pakain pa doon.
alam ko ba?
Kami lang to.
Ano dinala dito lahat ng ano?
Tara.
Nakahiya.
Ayaw mo ng sabaw?
Ito yung sabaw ko.
Kare-kare lang. May bagoong doon.
Masarap ng bagoong oh. Parang sa Pinas
Yung ano, sabaw.
Sa'yo ito?
Parang labo.
May pabango siya, anong nilagay mo?
Hindi ba tinutuloy yung Facebook mo? Pag yung Reels?
Di ko na, di ano ako.
Ay, yun mo yung professional ano.
Oo. Ayaw ko na.
Sayang naman yung pakanta-kanta mo doon.
<laughs> Sayang yun.
Sayang ba?
Baka nga pa naman ako doon.
Parang si, ano, si ER.
Ayaw na rin niya.
Hmm.
AR.
No, malamig.
Ba't sumayawan sila?
May kanin pa doon.
No. Gusto nila ng private. <laughs>
Ay, ang tubig nandun na. Wala akong tubig sa bote.
Hi, baby.
Dala kang sana.
Relation lang yung pina-private.
Baso. Oh.
Private life lang kami sa Facebook.
Relation lang yung pina-private.
Tubig. Ayan, kuya. Oh. Diyan, hindi na ako nagbili ng kwan, kuya. Ng...
Kuha ka ng tubig dito, kuya.
Ayan, si hindi pa ata kumain. Medyo <laughs> nagluluto.
Ipakain mo. Ganun talaga pag
Kainin mo na.
Ha?
Ganun talaga pag magluto.
Yun yung luto. Ay, kain.
Gawa na lang. Mamaya niya mag-away kayo.
Hindi kaya.
Kuya, meron di ba pagkain,
Ngayong gabi.
Bait ka.
kuya?
Saan dyan?
Hindi, nandun yung doon sa labas. Yung wala buhok, nagsama.
<laughs> Damit tuloy.
Huwag kayong mag-alala, parating na din kayo dyan, oh. Lahat kayo, oh.
Hindi, natatawa lang
Una-unahan lang yan.
Tumingin na tayo, may vlog tayo doon.
ako sa'yo.
Ay, meron ba?
<laughs> Natatawa kasi ako sinabi ko, kalbo.
Oh.
Papunta na rin kayo doon.
Dito na tayo sa Hipon.
Oh, nag-uumpisa na nga si Glenn, oh.
Sa akin puti na, kaso makapal pa.
Oo nga eh, ba't ganun, no?
<laughs>
Oh, lalo na rin itong migo ko.
Ay, ito talaga oh.
Oh.
<laughs>
Yan, ano kasing ginashampoo nyo?
Philippine Airlines Black.
Electric
O baka kasalanan ng tubig yan.
Tubig yan eh.
Tubig siguro?
Tubig, no?
Ito, hindi ito.
Bakit kami mga babae hindi naman? Kayo lang.
Naliligo ba kayo?
Gusto mo ba?
<laughs>
Yun talaga yung tanong.
Sino ba yun?
Minsanan lang daw.
Bulate.
Ah.
Pag gagamitin.
Ba't ba ganyan yung mukha?
Mag-e-edit.
Nakalita.
Ano kasi mo, puti o ano?
Ang cute pa ng dalawa.
Hindi ko mabuksan yung pan ko eh.
Kamukha ka.
Kaya, yan sana ako magluto.
Ba't ganyan yung mukha mo, Ma'am Siya?
Oo, oh, i-edit karton.
Hindi mo kaya maliit para magkasya doon sa frame.
Tagal mo na pala hindi nakabalik dito, Glenn, no?
2 taon.
2 taon?
Ha?
GBC pa siya kaya magandang tunog.
2 taon?
Alam mo ba ang harats, mura sa harats yung mga ganyan?
Hmm? Oh?
50 lang kaya yan, isang set.
Alin?
May mga ganyan doon?
Oo.
Saan?
Alin?
Sa harats. Yung GBC na ganyan.
Huh?
Natsambahan.
Ayun o. Matagal na yan.
Mm.
Magkano?
Ngayon parang wala na yata ngayon ah.
50 lang.
Meron yan, basta matyaga ka lang.
Oo.
Ikot-ikot ka lang din.
Baka hindi gumagana.
May mga appliances doon.
Ano yun, di ba yung tawag na?
Ah, ngayon natuto na sila.
Ha?
Yung mga ganyan hindi na, oo.
Ngayon, oh, hindi, bago-bago lang yan. Wala pa isang taon yan.
Oo, ngayon matuto na yung mga nagtitinda.
Oo, kasi pag alam nilang mga may pangalan.
Wala pa tunog ano?
Minamahal na nila.
Iwan mo.
Kaya ito, yung Pinoy dito na napakapagkakano sa kanya.
Ang galing oh.
Ngayon tayo nagsalina.
Maliit lang yan.
Lawak.
Maganda tunog niya.
Mm.
Ngayon talaga yung birthday ng ano mo?
Bukas.
Ah, advance lang.
Mm.
Ano November pa pala yun?
Friday kasi Sabado meron pa sa trabaho.
Ang pasok no.
Scorpio.
Ha?
Scorpio.
Hmm.
Kain lang kayo! Maraming pagkain.
Kain lang kayo ng kain.
Sipag yan magluto. Lalo na pagkuan, masipag yan magluto. Mahilig magluto-luto yan.
Pag may lulutuin na.
Mm.
Be.
Oh! Oh! Ay, ihaw!
Mhm.
Kain ka na? Wala pa? Ah.
Di ba?
Mga tayo ito.
Hmm? Ito lang. Ang dami. Ay, fried chicken pa. Chicken barbecue.
Kain kayo, oy! Dami pang pagkain doon.
Tabaan mo.
Masarap yung sabaw.
Ang haba ng recording mo ah.
Dapat yan, alimasag ang halo.
Guys, ang dami oh.
I-edit niya na lang yan.
Tinanggalan niyo ng bituka to?
Oh, ang galing na no.
Bituka talaga.
Hindi, yung ano, itim.
Yung...
Ha?
Yung itim talaga, tanggalin talaga yun.
Ulo.
Bakit?
Natanggal na
Pangit yun.
Iniisa-isa yun.
Kaya pala galit siya.
Hindi na, diretso na yun.
May dilaw na luya pala dito.
Ha?
May dilaw na luya dito.
Oo. Sa bata. Tapos,
Alak sa Pinas lang.
marami lang din kasing laman.
Dilaw na luya.
Saan sa Peli?
Pati yung ito, pakpak sa akin to.
Yung ganun lang, yung mga ganyan sa Chinese food.
Tikman natin yung inihaw.
Iyak pa kayo.
Kain lang kayo.
Hindi ako nahiya ngayon.
Kain lang kayo.
<laughs> Masarap siya.
Meron pa inihaw na isda doon?